Hi, maayong adlaw sa ating lahat. Magandang araw, mayong buntag, mayong udto, mayong gabi eh, o good night sa gusto nang matulog. May kwento lang ako sa inyo guys sa nangyari sa akin sa ano sa Tadbir. <laughs> Ay, ang daming ik-ik. Tapos na ako lahat sa mga papeles. Sus, para kang nagkuha ng ano talaga, para isang box na kontrata na kopya sa kontrata, pastilan, almost thirty pages. Tapos ipasirox mo pa, dalawang seats siya, kasama na yung I D, Emirates I D ng amo mo, passport or Emirates I D natin, passport din natin. Tapos kailangan siya ng driver license sa akin kasi nga driver doon ang nasa ano ko sa kontrata. So hiningian ako. Di jud ko natapos guys og isang adlaw kay tungod aning ridiculous signature. <laughs> Ang akong sponsor kay iba-iba ang iyang signature guys. Ay Diyos ko po, sakit sa ulo, na stress na jud ko, na tension na jud ko sa ako ang pag pagpa-verify na ko sa akong kontrata. Pero sa awa ng Diyos, done na sa pangalawang araw. Kasi bakit ka mo ridiculous, no? Kasi ang sabi niya, ibalik ko lang naman sa kanya yung words na ridiculous. Kasi nung sinabi ko na, madam, hindi man inaccept yung yung ano ni sir, yung signature, kasi nga iba yung signature niya sa Emirates I D, iba din doon sa sa kontrata na pinasignan at saka yung, yung sinabing addendum, iba ang signature niya. So napalpak ako sa first day ko sa embassy, sa araw ng appointment ko. Pati ako na-stress na ako, Diyos ko po. <laughs> Tapos nung tumawag ako, madam, hindi inaccept yung ano, kasi yung yung ano, yung signature ni sir, iba-iba. Sabi, sabi pa naman niya, wala really Alma, so ridiculous things, ganon, ganon, ridiculous. Sabi ko, eh paano naging hindi ridiculous dahil man yun sa signature? O, binalik ko sa kanila ang ridiculous words. <laughs> Inahak, hinampalan. Ridiculous ayahang kagaral. Kay og gitama pa niya ang signature, usa ka adlaw ra ko, unya kay nagbalik-balik ko, eh, na-stress ko niya. Lahi baya sila kay nato ba kanang gusto nila no ura-urada. Tapos kung nakikailangan, sabihan wait. Tapos pagtawag nila, gusto nila andyan na agad. O kuha ari, ambi na, ah, ibigay mo yan sa akin now na. Tapos parang ganon sila eh. Eh, pay, Diyos mio. Pero okay na din. Wala na akong ano problema sa aking new contract. May verification ako sa akong new contract. Tapos naka-member na din ako sa, ay, nag-renew lang ako sa O W A ko. Good for two years. Kasi kahit kare-renew ko lang last year, every two years man yan, kahit kare-renew ko last year, so kailangan pa talaga akong mag, mag ano, mag-renew again kay new contract ako eh. So, yun yun ang chika ko guys. Sus, ridiculous word.
<laughs> Binalik ko lang sa amo ko ang ridiculous ano, word. Yun ang naranasan ko. Diyos ko po, sabi ko, ang, ang daming ik-ik pala pag sa family driver ka o pag sa family workers ka ba. Daming hinihingi. Tapos, ayun na, sa awa ng Diyos, tapos na, may verification ako sa akong contract. So, anytime akong magbakasyon, so, ano na ako, may peace of mind ako sa akong kontrata. Ready na anytime, o di ba? Yun yun ang gusto kong gawin para ready na, planado na ba lahat. Kung ano mang mangyari, anytime ka magbakasyon, so, no stress ka na. O easy na lang ang kailangan mo, o di ba? Yun ang aking gusto na walang stress para magiging stress-free tayo sa araw-araw nating trabaho, di ba? Ngayon, stress-free talaga ako, lalo na sa new work ko. Blessed naman din ako kahit kanyan mga ugali nila, pero mapag ano mo naman kasi okay lang naman pag eh, huwag mo lang silang abusuhin. Pag mayroong silang dada tapos alam mong hindi mo mali, sagutin mo. <laughs> Ganon yun. Kasi pag magtahimik ka, ay naku, mamihasa yan. Tapos pag masagot, masimplang ko na sasagot itong amo ko. Minsan may ano ba, may mga reklamo siyang gano'n, no? Sagutin ko rin siya. Tulad nung ano, sabi niya na ang sasakyan daw, kasi day off ko Sunday. Tapos pagka Monday nga, pumunta ako ng embassy. So hindi ako nakapagmaneho. So nandoon lang ang sasakyan sa initan ng araw. Tapos pag mga alas singko na ng hapon, nag-message sa akin sa WhatsApp, di pa tumawag ang karaho nga, doon lang ako sa kwarto. Sabi pa niya, "Alma, why you didn't uh, put the the car under the shade?" Sabi ko, "Eh, nandyan sa'yo ang susi, madam eh. <laughs> Di ka naman nagsabi." <laughs> Sabi ko gano'n. Tapos, sabi, sabi niya, eh, kan- kailangan pa ba? Sabi ko, di mo naman din sinabi. Eh, noon sabihin mo sa akin eh, kasi kukunin mo ang susi eh. O di, "Okay madam, next time, I'm aware <laughs> from that." Sabi ko naman ganun, binawi ko. Tapos sabi ko, "I think it's too late now, madam, to transfer. No need to transfer." Sa, nagsagot naman din siya. "Yes, it's too late." Okay, di ko na tinransfer kasi alas singko na ng hapon eh. Tapos dalawang araw daw na bilad sa init. Ah, problema ninyo yan. Ba't di ninyo pinasok nung day off ko? So ngayon, tapos kailangan, yun na lang, bantayan ko. Kasi ayaw ko naman talaga yung pagalitan ako kasi sa katanda, katanda ko na, tapos pagalitan ako ng bata pa sa mga anak ko. <laughs> Ganon naman yun. Pero ay, yung pagkasagot ko, Kasi ayaw ko naman na baka ayaw ko naman silang pangunahan ba, baka sabihin na eh, mag kasi lagi nilang nagsabi, wait. Oh, wait. O di nag-wait lang ako kung kailan niya ako utusan kasi nung bago pa talaga ako, utusan niya ako, "Alma, ah, ilagay mo yung sasakyan doon sa under the shed," kasi ang dami nilang sasakyan. Tapos minsan nag-double-double pa, <laughs> parking. Tapos pag lumabas ang isa, busina ng busina, para kang maano sa busina nila. Eh putsa. Tapos ayun, ang daming sasakyan. Tapos pag ano, sabi niya pag ah, may may place, ilagay mo, tapos ano, ganyan. Yun lang, mag ano ka kung may maglabas ng isang sasakyan, <laughs> nandyan ka, takbuhin mo. <laughs> Actually, wala naman talaga akong trabaho, nasa room lang ako, nasa may garage talaga. So, dinig na dinig ko kung halimbawa, may na may naharangan ako, may sasakyan doon sa harap ko nakaparking, mag mag sige na akong pakinig dyan kung may mag-ano ba, may magbusina, kasi pag may magbusina nagtutot na ibig sabihin <laughs> lalabas na yung nasa harap, takbuhin ko na para ma-move. Yun ang ano ko, trabaho, bali parking driver, pero isang car lang naman ang ano ko guys, ito lang talagang car niya. So yan siya guys ang aking ichika sa inyo for today's vlog, and sana everyday tayong good vibes lang para healthy tayo ba. Yan na siya guys ang i-share sa inyo for today's vlog. Babush! God bless and see you in my next video. <laughs> Yan ang mga karanasan ko guys, tadbir at saka sa amo. <laughs>